Hello everybody, this is Lorys Kitchen. Uh, samahan niyo po ako sa aking pagluluto ngayon sa aking kusina. At uh, for today, our recipe is ginataang puso ng saging. At meron ako ditong pusong saba at yung, yung ano niya, uh, flower blossom. And ang lahok po natin ay century tuna. So lagyan po natin ng sili, sibuyas, bawang, at meron po tayong panggata. So mamaya po, mag-a-add na lang tayo ng patis, paminta at mantika para sa panggisa. So samahan niyo po ako. Tara! So ayan na po ang ating uh, hiwa na puso ng saging. Ito ay tanggalin natin ng itong matigas. Ayan. So yan po ay lagyan po natin siya ng asin. At At hugasan po natin ang, ang Ito, puso ng saging na mahiwa. So, ayan na po. Napigaan ko na, nahugasan na. So, dito na naman po tayo. Tatanggalan ko lang po yung parang ganito siya, yung matigas. Isa-isa tatanggalin natin. Ganito yung pagkuha. Yan. Kinukuhanin siya ng matigas. Ang paggagata ay ng puso ng saging ay <laughs> mabusisi. Pero masarap naman siya. Very healthy. So, ayan na ang ating, ano, meron po ako dito. Uh, what's this? Ayan, saluyot. So, samahan niyo ako sa aking pagluluto. Ayan, start po tayo sa ating pagluluto. Gigisa muna tayo. Gisa tayo ng tuna. At ilagay ko na rin ang ating puso ng saging. Ayan po yung uh, banana blossom flower. At ilagay ko na po yung ating gata. Tapos na ba?
Ang ginamit ko pong gata ay yung hindi fresh kasi uh, wala na yung ano dyan sa palengke, yung nagkakayod ng fresh na gata. So, haluin lang po natin. At magic sarap. Ubusin po natin yung nabuksan na. And then, black pepper. Lagay ko na din yung sili. Dapat wala kasi akong sili na stock eh. Ayan. At takpan po. Takpan para madaling maluto. So, ayan. Takpan po natin. Simmer for a few minutes. So, ayan. Lagay ko na yung ano, yung ating saluyot. Pero check ko muna yung ating ano, kita kung ano. Sarap, sarap, sarap. Pero kulang siya sa anghang. Gusto ko may anghang. So, lagyan ko siya ng ano, uh, chili. Total, imported yung ano ko. Kaya bumibili talaga ako ng chili sauce for my cooking. For example, kulang wala akong sili, so may stock. So, ilagay natin yung ating saluyot. Yummy, yummy. Ayan. Dito inatake ang tatay ko ng ano. Kasi <clears throat> parang hindi ko alam kung anong nangyari. Pero maganda po ang saluyot sa katawan. Anti-cancer. Ayan. Takpan po natin agad. Oh, you. Diba? Sarap.
Isang gata lang kasi ito eh. Mukhang pwede na siyang hanguin. Check muna natin yung lasa. Ayan, sandali. Ayan, luto na. Yummy, yummy. Malapot kasi may check natin yung ating ano, lasa. Wow! Ang sarap! Masarap pala ang <clears throat> tuna sa ginataang ano, ginataang puso ng saging. So, ready to ano na, serve. Madami din to. Magbibigay ako sa aking kapatid. Ayan. Bibigay ako sa kanila. Kasi madami din siya. So, ayan. Ilagay ko na po sa serving bowl. So, ayan na po ang ating nilutong uh, ginataang puso ng saging with tuna at um, meron po siyang saluyot at silis. Yan. Uh, thank you so much po sa pagsama nyo sa akin sa aking premiere for tonight. This is LORYS KITCHEN. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking parating na lulutuin. Ayan. Thank you so much and mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Kain na po tayo at ayan. Yan ang malutong probinsya. Sobrang sarap, healthy na. Ayan. At very uh, ano, uh, cheap, pasok sa budget. Ayan. Ang binili ko po dyan ay gata. Ayan, gata ang binili ko. Kasi meron na akong stock dito na, na, ano, na tuna in can. So, thank you so much and bye-bye! Kain na po tayo. Salamat po sa inyong lahat. Bye!